So ayun, what's up mga idol? Ngayong araw ay araw ng linggo. At opo mga idol, medyo paus ako. Nandito pala ako ngayon sa bayan ng Roxas. Kasi mga idol, nagsisimba ako. Dito lang po sa Santo Niño. Dahil medyo tinanghali na tayo, kaya naabutan natin ang second mass. Kaya third mass ang ating hihintayin. Ang kasama pala natin ngayong araw, ayan si Boy Best Friend, si Michael. Support natin FB page, Jordogs Vlog. At ayan, tapos na ang second mass. Kaya naman agad na kami pumasok sa loob. Siyempre para magpasalamat sa ating Panginoon sa buhay at lakas na binibigay sa atin. At palagi tayong ginagabayan kung saan tayo pumunta. Ganon din ang aking pamilya. Nagpapasalamat ako sa mga biyaya. Pagkatapos nga namin magsimba, ayan, kumain muna kami. Shoutout pala sa mga nakakilala sa akin dito. Nagpapasalamat po ako sa suporta nyo palagi sa akin. Minsan lang tayo kumain sa Jollibee. Kaya naman kain po tayo. Paalala po, palagi mag-helmet. Baka mahuli kayo nila, sir. <laughs> Ayan kami habang naghihintay ng pagkain. Wow naman, pogi. Ginutom kami dalawa. Hindi na rin pala kami nagtagal dyan mga idol. Agad-agad umuwi na rin ako sa aming bahay. Kasi naman mga idol, sobrang init ngayon. Masakit ang panahon. Parang pag-ibig yan kapag iniwan ka. Talaga namang sobrang sakit. Koribong, joke lang yun mga idol. Kung napapansin nyo mga idol, pupunta ako sa Nia River. Kasi araw ng linggo ngayon, maraming naliligo. Kaya naman pinuntahan ko at binisita ko. Titingnan ko kung talaga nag-i-enjoy sila. Dahil maganda nga ang panahon ngayon. Uso na naman ang pagliligo sa ilog, sa mga beach, kasi sobrang init naman talaga. Kahit sino naman talaga mapapaligo. Lalo na syempre kasama mo ang pamilya mo. At masaya talaga kapag kumpleto kayo. At eto nga pala mga idol, siya nga pala. Shoutout ko pala ang kubong ginagawa ni Papa. Kapag nandito ka, napakasarap ng hangin. Ayan, paglapit mo pa lang talaga makikita mo ang magandang view. Meron na rin pala kami ditong mga idol na apat na kubo. Syempre mga idol, murang-mura lang yan. <laughs> At kung mapapansin mo mga idol, talaga napakalinaw ng tubig. Hindi ka lang mag-i-enjoy, magre-relax ka pa. Kaya eto ako dito, oh, gusto ko magduyan dyan. Pinapanood ko yung mga naliligo. <laughs> Enjoy na enjoy sila bawat pamilya. Napansin ko lang talaga mga idol, masarap talaga kapag sama-sama kayo. Yung tipong minsan lang mangyari pero sulit na. Syempre kapag kasama ng pamilya, sulitin mo na talaga. Kasi naman dapat talaga in-enjoy lang talaga natin ang buhay. Medyo pahapon na rin pala niyan. Shoutout pala sa mga naliligo dito, isa pong magandang hapon sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Ayan mga idol, kung mapapansin man tubig talaga napakalinaw. Bukod sa mahina ang agos, talagang masarap maglangoy-langoy dito. Naabutan ko wala na naglalangoy kasi siguro malamig na nga. Kasi mga idol, kapag hapon malamig na talaga ang tubig dito. At konting kaalaman lang mga idol, ang kubo pala na ginawa ni Papa dito ay apat na. Kaya naman medyo marami-rami na yon. At yung treehouse mga idol ay meron second floor. Wow naman. Eh di bale lima na. Syempre ayan ako sa taas, tamang enjoy enjoy lang, walang kadate, naghahanap ng kadate sa araw ng Pasko. Konting araw na talaga malapit na ang Pasko. Kaya naman sana lahat meron ng kadate katulad ko. Wala pa ako ribong. Pero ang mahalaga naman, eh buhay tayo at malakas. At syempre wala tayong sakit. Kaya naman sa may mga jowa dyan, mag-iingat kayo ha, baka lokohin kayo. <laughs> Kuribong, joke lang. Ayan mga idol, pumunta na rin pala sa taas ang cameraman ko para ipakita sa inyo ang magandang view. Ayan mga idol, hindi lang tubig ang maganda dito. Syempre maganda rin ang view. Dito mo lang matatagpuan sa Lisap River. Pinagpala talaga tong lugar namin. Kasi mga idol, sa totoo lang, ito talaga hindi naubusan ng tubig. Kaya naman nakita ako ng mga naliligo. Eh sabi sa akin baka pwede daw akong bumaba. Kasi mga idol, kanina pa daw nila ako hinahanap. Kasi di ba nagsimba tayo kaninang umaga. Kaya naman tinanghali na tayong uwi. At nakakatawa mga idol, hinintay nila ako. Kaya naman syempre mga idol, bilang ako, eh agad naman akong bumaba. Ayan o, kitang kita mo, ayan o, for mayor po, Kevin po, ako po to. Magandang hapon po sa inyo. Sana po botohin niyo ako sa darating na halalan. <laughs> Biro-biro lang yung mga idol, biro-biro lang po yun. Ganyan po talaga ako makipagkamay. Peace bomb po tayo, peace bomb. Kaya naman agad sila nagpa-picture. Thank you po.
Suot ko na yan papunta sa'yo.
Big shoutout nga pala, mga idol. Shoutout po sa mga taga Mansalay na nanonood sa atin. At syempre sa mga taga Pinamalayan, taga Pinamalayan po yung iba dito. Grabe, mga idol, sobrang layo talagang dinayo nila to. Nakakatuwa.
Wala na. Si Idol. Sino may video mo? Pati
At isa pa sa nakakatuwa, mga idol, si tatay yung nakaputi. Talagang kwento ng kwento siya sa akin. Marami daw siya napapanood sa akin. Alam niya kung saan ako nagpupunta, layas daw ako. Pero mga idol, grabe yung suporta nila. Talaga napaka-solid. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Kasi sa mga video na ginagawa ko, nandyan kayo para sa akin. Kaya naman labis ako nagpapasalamat. Big shout out, Ganggang Family. Hello po. Mahal na mahal ko po kayong lahat.
So mga idol, maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta at yung kitang-kita nyo naman, paus tayo ngayong araw. Mga taong nagpa-picture sa atin kanina, maraming salamat po sa mga taga Pinamalayan, Mansalay. Ayan, thank you, thank you po sa support. Grabe yung nagtingin lang talaga ako para mabidyohan yung view. Ayan, nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Don't forget to follow, subscribe. Tuloy lang tayo. Paus tayo. Let's go! <laughs>